What's up mga kaburisoy? So ngayong araw, ngayon nga pala ang unang araw na gagala to si Pipaw. Siya nga pala si Pipaw mga kaburisoy. Ayan o. Dahil magse-service na naman tayo para sa kasiyahan. Pipaw, ano masasabi mo? Meow, meow, meow.
<laughs> At nakaalis na nga kami ni Pipaw papunta sa mag-aarkila ng videoke. At sa sobrang lakas nga ng hangin, nakatulog na si Pipaw. Ang sarap ng tulog niya dito, oh. Parang siopaw. Ano daw? At nandito na nga kami sa subdivision kung saan nakatira ang nag-arkila sa videoke ni Boss Mark. At habang may nagpapa-autograph kay Boss Mark, kinuha ko na muna si Pipaw. Sikat na sikat ka na talaga, Boss Mark. At nandito na nga kami sa mismong bahay na nag-arkila sa videoke ni Boss Mark. Shoutout nga pala sa'yo, sir. Maraming salamat sa pagtangkilik. At syempre, ibababa na natin ang mga kagamitan para ma-set up na natin. Kinat at pinas forward ko na nga pala yung video para mabilis lang matapos. Syempre, tetestingin muna natin kung may problema bang tunog ng mga speaker. Pinatugtugan na nga ng pangmalakasan ni Boss Mark dahil inaantok na si Pipaw. At syempre, kailangan natin subukan ng videoke para malaman natin kung may problema ba. O baka yung kakanta lang ang may problema. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko dito mga kaburisoy. Dahil binabanas ako dito, kailangan ko lang paulanin. Hindi pa nga ako nagsisimula, galit na galit na sa akin ng mga aso. At nung nasimulan ko nga, lalo nang nagalit, nagwala na ang mga aso. Hanggang dito na nga lang pala ang aking video. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta. Happy New Year everyone!